Hello mga idol, welcome to my channel. Kung bago pa kayo sa aking channel, please subscribe my YouTube channel. Please click the notification bell on para ma-update kasi na upload ko mga video. Mga idol, nandito ako kumakain dito mga idol sa pagkakuan restaurant. Kasi hapunan mga idol, oh, alas 8:30 ng gabi. Nagbiyahe kasi ako mga idol, malayo, 40 kilometers, malayo. Galing doon sa accommodation ko. Eh, yung amo ko naman, nandito sa kaibigan niya. Kaya, pat sila. Kaya, kalimutan ko kumain sa accommodation. Kaya, buti may malapit dito na restaurant. Ano? Ito kaya. Kaya, mga idol. One post lang binili ko. Yan, mga idol, kain tayo mga idol. Hindi magpagutom. Mahirap. Mahirap magpagutom. Sili. Maanghang pa yung sili nila. Kaya mga idol. Kaya, huwag pabayaan ng sarili. Huwag magpagutom. Ang drive pa. Kaya, kailangan mga idol, pag biyahe may pera. Kasi, pag interest na tulad ngayon, eh, alam sila, kain ko. Tulad ngayon. Kaya, nagutom ako. Buti may malapit na restaurant. Kung hintayin ko pang uwi doon, ako, ang layo. Mahirap mag-drive. Mga idol, nagutom. Kaya, punta ko restaurant dito, kain. Yan, love shout out dyan sa mga anak ni Nanay Esper Vlog. Nanay Esper Vlog, love shout out. Tol Martin Biason. Sis Latifa A, love shout out. Sis Yuen Clarita, love shout out. Sis Dinalyn Captain, love shout out. Sis Angelita, love shout out. Yan, love shout out sa lahat ng mga anak ni Nanay Esper na suporta kay Nanay Esper Vlog. Aming super shout out sa inyo lahat, mga idol. Kain mga idol, huwag pabayaan ang sarili.
Kain gutom na, mga idol. Thank you for watching. God bless all.